Hi guys, so for today's video, kung nakikita nyo, nagkimi ako. At huwag nyo muna skip yung video kasi meron kayong matutunan dito. At kung nakikita nyo naman yung matches ko, ay napakalaking zero. So punta muna tayo sa laro. At so dito guys, matapos kong kunin yung blue, pumunta na ako sa red. Ngunit may problema guys. Tignan nyo dito guys. Nag-invade pa naman yung mga kalaban. Tignan nyo kung nakikita nyo, if you can see. Dito. Pa. Tapos wala akong kampi. Tapos na-click ko pa yun guys. Napakamalas naman talaga. Kaya dito, nalugi ako sa pistuhan. Contest ko pa sana. Kaso may pupul at kupal eh. Dito, try natin mapitas to. Kahit yung Angelica lang guys. Naku, magduo pa naman yung dalawa. Oops. Dito na lang golem guys. Focus muna tayo sa ano, sa farm. So matapos ko tong kunin guys, kinuha ko naman tong XP crab. Kasi pang level 4 to eh. Yan. Sana nga pang level 4. Ay, di pala umabot. Konti lang. Pag late game pala guys, mas malaki yung makukuha mo sa gold crab at ano, XP crab. So dito, try natin contest siyempre. Di tayo papahuli. So hey guys, may mga chicken guys. Nagtitilaok pero okay lang. So dito, naging maganda talaga yung pwestuhan ko dito guys. Ganda talaga pag mayroon pa. Patay pa dito yon. Patay pa yun oh. Dito, try natin magturtol. Kaso dumating tong kupal na to eh. So manib yung Angelica, kaya farm muna tayo. Oh. Katapos natin mag-farm dito guys. Para lang ano guys, dagdag HP lang ba. At di ko pa to talaga kabisado guys. Pero maganda naman si Kimmy kapag ano, merong mga tank pang front ba, ganun. Yung tamang hit ka lang. Ganda eh. Oh, pinaglalaroan ko lang. Oh. Lalo na't naka weakness finder tayo dito guys. Weakness finder bang tawag dito, yung kulay yellow. Pero dito guys, kinukuntis pa rin ng ilong. Kahit apat kami, lakas ng loob ah. Dito, try na natin to.
Madali lang ito natapos ang game na to guys. Oops. Retrigads to boy. Core user to dati boy. Ngayon naging multi-role na. Op, huli ka balbon. Yan, lugi talaga yung Popol and Kupa guys kapag walang dash. Yan. So, kung napapansin nyo guys, lamang na talaga kami dito guys. Lamang na talaga kami dito. Dito, bolin natin to. Pak, tinamaan na naman. Damay pa tong Angela. Second skill natin. Kaso, di tinamaan. Pero okay lang, may first skill tayo dyan. Panghabol at pangtakas. Naretry ko na yun guys. Baka makatakas pa eh. Mahirap na. Sayang lang yung pinaghirapan. Tapos dito, rekta natin to sa turtle guys. May Zilong dito. O, halika Zilong. Ano, makakalapit ka ba? Makakalapit ka? Ha? Tingnan nyo guys, snowball na talaga ako dito. Ngunit, may hindi ako napansin guys. Ha? Alam nyo kung sino? Yung Bruno guys, di ko napansin. Mas tumataba na pala yung kampi niya guys. No, bugbog dito. Pero di din namin napansin. Bugbog dun yung im-im namin. Nakill naman namin yung ano, Bruno kanina. Di ko lang pinakita. Dito, invade tayo. Lamang na talaga kami guys. So tignan nyo naman, 12-7. Ang problema lang talaga namin dito is yung Bruno. Tignan nyo, napapabayaan na sa mapa. So, malaking lesson din yan sa atin guys. Oh, sa susunod na next time na lang tayo bawi guys. Oh, tignan nyo dito guys. Diba naka triple kill? Kala ko makikill ko na yan guys. Tignan nyo. Grabe, nakaminyak pa. Awit. Grabe talaga yung comeback na ginawa nila guys. Sobrang ganda. Tignan nyo. Halos score lang ng Bruno dito lahat ah. Grabe. Sayang lang di ko to na-stop. Pero napapansin ko na talaga guys na hindi pangkaraniwan talaga to guys. Tignan nyo naman. Sobrang snowball pre. Gagi. No? Yung tank namin nang lalambot na eh. Paano ko pa kaya kami? 3 hit lang ata ako dito eh. O mga 2 hit ganun. So dito guys, talo talaga kami guys. So listen and learn. Listen and learn. Huwag kayong makampante guys kapag hindi pa tapos yung laro. Lalo na't napapabayaan niyo yung isang kalaban niyo. Di niyo alam, siya yung magpapanalo. Nice talaga. So, nice game sa kakampi ko at kalaban ko guys. Nice game talaga, pero lakas talaga nila. Di na mapigilan. Oh, sheesh.